Ang Pasko ay panahon ng pagmamahalan, pagbibigay, at paggawa ng mga alaala kasama ang mga taong pinakamahalaga. Habang abala tayo sa pamimili ng mga regalo at pagpaplano ng mga pagdiriwang, silipin natin kung paano ginugugol ng ilan sa ating mga paboritong celebrity ang Kapaskuhan at kung ano ang makabuluhang pagmumuni-muni na ibinabahagi nila sa atin. Para sa maraming kilalang tao, ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng regalo at pagsasaya. Ito ay isang pagkakataon din para makapaglakbay at makapagpahinga kasama ang mga mahal sa buhay. Ngayong taon, si Kuan on One host Melai Cantiveros Francisco, ang Honorary Ambassador for Korea Family Tourism, ay papunta sa Korea kasama ang kanyang pamilya para sa isang maligayang Pasko sa taglamig. Gaya ng sinabi niya sa Metro Style, ito ay oras para sa kasiyahan, pakikipagbonding, at pag-enjoy sa mahiwagang winter season ng Korea. Inaasahan din ng kapamilya actor na si Jake Cuenca ang isang Korean adventure ngayong holiday season. What makes it even more special? It's his mom's first trip to Korea. Ibinahagi ni Jake kung gaano siya kasabik na bisitahin ang mga sikat na drama filming locations at lumikha ng mga hindi malilimutang alaala kasama ang kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng mga kasiyahan at paglalakbay, ang Pasko ay panahon din para magmuni-muni at makipag-ugnayan muli. Ipinaalala ni Melai sa ating lahat ang kahalagahan ng pagbibigay ng kapayapaan ng isip sa ating mga mahal sa buhay sa panahong ito. Maging ito man ay isang mas matyagang magulang o simpleng nag-aalok ng pakikinig, ang payo ni Melai ay isang taos-pusong paalala kung ano ang tunay na mahalaga sa panahon ng bakasyon: ang pagiging naroroon para sa mga mahal natin. Nahihirapan ka pa rin ba sa huling minutong pamimili ng regalo? Huwag kang mag-alala. Ang mga ideyang regalong inaprubahan ng celebrity na ito ay maaaring makatipid lang ng araw. Narito kung ano ang masasabi nila tungkol sa kanilang mga paboritong regalong ibigay at matatanggap. Para sa akin, pera yung nasa angpao. A must. And as someone into film cameras, I'd say that's a great gift too. Mga visual, mga sobre ng cash at vintage film camera, isang magandang relo, wallet, o kahit isang bote ng alak. Everyone's into grooming and self-care now. Ang isang magandang shaving kit kasama ang lahat ng mga mahalagang bagay ay magiging perpekto. Isang bagay na magpapasigla sa kanilang kalusugan, tulad ng boxing gloves, running shoes, o tennis racket. At maaaring isang libro para sa pagbuo ng karakter. Cologne, magandang kurbata, o kahit isang classic na panyo. Gusto ko ng panyo.
Ngayong Pasko, ito man ay sa pamamagitan ng mga regalo, paglalakbay, o taos-pusong pag-uusap, ang pinakamahusay na paraan upang ipagdiwang ay sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga taong gumagawa ng ating buhay na makabuluhan. Mula sa Korean Winter Christmas ni Melai hanggang sa mga pakikipagsapalaran ng pamilya ni Jake, at mga thoughtful gift ideas mula sa iyong mga paboritong bituin, maraming inspirasyon para gawing mas espesyal ang holiday na ito. Ipaalam sa amin ang iyong mga plano sa Pasko sa mga komento, at huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang holiday cheer at mga update sa celebrity. Binabati kayong lahat ng masaya at makabuluhang panahon ng Pasko.